Crispy sisig naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman, for the go! Pagkagaling ko nga ni ho ng palengke mga kamangyan, ay di na ho ako dumiretso sa bukid. Dala-dala ho aring pork belly na nasa 2 kilo. Alam mo ay nasa 840 agad ari.
Grabe.
Grabe, sobrang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Lalo na siguro yung mga gatas ng mga bata. Ay, nung nakaraan pa nga ni ho, nag-request aring si tatay na magluto nga ni daw ho ako ng sisig.
Abay,
May puro karne ang hilig ng mga are. Ay, makukurot. Ay, di nung may apoy na nga ni ho, naglagay lang si tatay ng tubig din sa tulyase. Gawa ng yung karne ho ay apakuluan muna.
ba,
Bali, crispy sisig ho pala yung agawin ko din eh. Kaya after ho mapakuluan, ay ere ho ay aprituhin pa. O di ka pagkadami-daming gawain. Ay di arit naglagay ho ako din ng bawang, sibuyas na puti, arehong pamintang buo, asin, at saka ho dahon ng laurel. After ilang minuto, nung malambot-lambot na ho yung karne, ay di kinuha na ho namin ni tatay.
After
Gawa ng are naman ho ay atagtagan pa ng mga balahibo-balahibo. Ay are naman sikin pagkakulit-kulit din eh, bantadyakan. Ay di arit gumamit lang ho kami ng blade din eh. Gawa ng akaunti naman ho yung balahibo, parang 37. 37, binilang pala. Ay kapag magkatagtag ho kayo ng karne, tas gamit nyo rin ay blade, ay mag-ingat at gawa ng baka kayo ay masugatan. Huy, napakababol!
Grabe.
Grabe, ang ganda ng panahon ngayon mga kamangyan. Ang sarap magtambay-tambay din eh, magchismisan. <laughs> Hala, magchismisan.
Bali,
Bale, bago ko nga niho pala iprito aring karne, ay hiniwa-hiwa ko muna. Gawa ng arihong karne, ay makapal-kapal baga, ay di para kapag pinrito, ay maprito din yung loob.
na,
Pero ari naman ng mga kamangyan ay hindi lang isang beses ko prituhin, mga 62.
pero,
Huy, 62, naubos na yung mantika. Bale, parang pa-square na hiwa lang ho yung ginawa ko diyan mga kamangyan. At pagkatapos ho noon, ay naglagay na ho ako diyan ng asin. Gawa ng yan ho ay pampadagdag na rin ng lasa.
gawa
Yun naman. Tapos mga kamangyan nga pala, are ho ay hindi lang isang beses ko aprituhin. Kunyari, naprito na ng isang beses.
pagkatapos,
Tapos ho nung magayat-gayat nung gayat na pangsisig talaga, ay di aprituhin ko ho ulit.
ay,
Pero yun naman ay saglit na laang. Para ho talagang malutong lalo na ho yung balat. Ay for the go. O arin na naman tayo pagkadami-dami na namang mantika. Kung alam nyo laang ho, lagi na lang akong kabado kapag mga gayan ha. At gawa nga niyo ng baka tumalsik. Oh boy, pagkasakit-sakit pa naman sa balat nun ha. Pero para sa inyo, sige gagawin ko to. Huy, napaka-OA. Medyo kinulang pa nga ni ho yung mantika diyan.
medyo,
Kaya ang ginawa ko na laang ho ay di nilagyan-lagyan ko yung ibabaw. Para kahit papaano ho ay mainit-initan naman.
para,
Mainit-initan. Buti na nga nila ang ho at nandini si tatay.
buti,
Ala, ari man din ay bilib na bilib kami sa balat niyan. Wala man lang yung katakot-takot sa mga talsik ng mantika, gayaan.
wala,
Hindi ko nga ni ho alam, baka ere si tatay ay nahahawak ng baga.
hindi,
Naku tatay, kay umamin na. Kung ikaw baga ay may kapangyarihan diyan. Baka hindi namin alam, tropa mo pala si Pedro Penduko ha. Huy! Ay alam nyo ga ho, tuwan-tuwa talaga yan si paring Junyo kapag ay ang may mga alutuin. Gawa ng maliban sa may pampulutan siya. <laughs> Hala, pinuking. Balihilig din ho kasi ni tatay magluto. Kaya kung nangangailangan ho kayo ng tagaluto sa mga binyagan dyan, kasalan. So, kontakin niyo ho si paring Jun. Huy! At dahil nga niyo medyo malakas-lakas yung apoy namin din, kailangan talaga ay may tagabantay. Gawa ng ari maiwanan mo lang ang saglit. Ay naku, mamalay ka na lang yung kabila ay sunog na.
ko,
Abay, pagkapait-pait naman kapag gayon. Tapos alam nyo, diga, inaprito-prito pala ang yan. Eh, yung mga gayang itsura, yan lalo yung mga nakakatakam. Alam mo yung kahit sobrang init, gusto mo agad kumingot ng kaunti at papakin yun.
alam,
Tapos so, sobrang na-excite nga niya ako diyan.
on,
Gawa ng yung sisig nga ni ho ay isa sa mga inapaglihihan ko. <laughs> Inapaglilihan? Hindi, hindi man gayon. Talaga yung makukurot ni nanay at ni tatay. Yun yung sisig ay isa talaga sa mga paborito ko.
kaya kung papadalhan niyo po ako, maraming salamat.
Ala, Ay grabe naman ang itsura na rin. Ay wag na kaya rin gawing sisig. Ari kaya kainin ng garne. Ay pag rin nalagyan ng sausawan ay panalong panalo na. Pero sige, atiisin namin yung gutom namin para sa inyo. Huy! Bale ang agawin namin din ni mga kamangyan ay agayat-gayatin namin ng maliliit na. Sabi sa inyo ay kanina pa kami takam na takam. Kaya ayan, talaga namang for the kurot ang mga personability. Alam nyo, feeling ko bago ari gawing sisig, kalahati na lang ang matitira din eh. Ay di ari, sabi ko nga ni ho, para mabilis aring matapos, ay magtulong-tulong na kaming magpapak. Huy, hindi! Hindi man magpapak. Pagtulungan na ho namin na ari ho ay gayatin, gawa nga ni ho na ari ay aprituhin pa ulit. Pero after ho maprito ng pangalawang beses ari mga kamangyan, ay di saglit na laang, gawa lang nyo naman ay alagyan na laang ng mga pampalasa. Kahit hindi na gaanong pakalutuin dahil ang mahalaga naman doon ay luto yung karne. Tapos din ho, muntik na nga niya akong magalit din kay Kim, gawa ng kumuha nga ni ng kumuha ng karne. Tapos bigla naman akong hinatian.
Oh, <laughs> thank you so much. <laughs> Thank you so much.
Ala, ay kahit nga ni ho si nanay, hindi na rin napigilan, kaya ayan at kumuha na rin at nagpapak na rin ng karne. Kung alam ko laang na lahat din ay magapapak, sana 10 kilo yung binili ko. Charing, wala pala tayong budget. Medyo natagal-tagalan nga ni ho kami ng paggagayat din ni mga kamangyan. Gawa ng pagkapurol-purol naman talaga na rin kutsilyo. Hala, baka padalhan nyo pa kami ng matalas na kutsilyo. Wag na. Nakakahiya. Ay, napakapabebe. Bale, garne ho pala yung itsura na rin karne sa malapitan mga kamangyan. At grabe, tingnan nyo naman, nakakatakam talaga. O, alam nyo na, yung mga gayang karne, yan yung mga hindi mawawala sa kasyalan. Hala, tingnan nyo naman ho aring si Kim, hindi pa nakontento doon sa pagpapapa kanina. Kumuha pa ng sausawan. Tama. Grabe talaga kapag may kapatid kang garne, ampunin nyo na to. Hala, pinamigay. Pero alam nyo ka mga kamangyan, gigil na gigil na ho talaga ako din. Gawa ng tingnan nyo naman. Lahat ho kami din ay nagapapak na. Ay kahirap namang iwasan. Eh, pagkabango-bango na rin karne, yan naman. Talaga namang mapapatagay ka nang wala sa oras. Hala, hindi, wag gayon. Ay di yung mantika ko kanina, yun na rin yung agamitin. Alangan naman bumili na naman ng bago. Pagkagastos. 2024 na, kailangan na nating magtipid. Wow, magtipid, pero maya-maya ang dating ng parcel. Ay di ho mga kamangyan, bali yung mga ginayat-gayat namin karne, edi pinirito ho namin din eh. Bali saglit laang naman, gawa ng baka masobrahay, masusunog naman, pagkapait-pait kapag gayon. At nung garne na nga ni ho yung itsura ng karne mga kamangyan, ay di kinuha ko na ho at nilipat sa isang lagayan. Ay baka ho yung iba sa inyo mga kamangyan ay magtanong, oh, pagkalutong-lutong naman ang sisig na yun. Bali hindi naman ho lahat ng karne ay maging gayong kalutong, bali yung balat laang, tapos yung laman ay di kunti-kunti laang. Aprituhin ho para at least mag-iba ng kulay, magkulay blue. Uy, kulay blue na karne. Para mag-brown brown. Ay kung mapapansin nyo ho, are, kung bakit gay ang bumula-bula, ay nilagyan ko ho kasi yaan ng surf. Hala, naglaba pala. Tapos habang inaprito ho yaan ay lumapit si nanay. Tapos siya yung naghalo-halo. Tapos inagaw din naman din agad ni tatay. Ay, sana all ayaw mapagod ang misis. After ilang minuto ho na pagpiprito na rin mga kamangyan, ay kinuha na rin ni tatay yung tulyase at nilagay laang ho din sa isang tabi. Bayari parang mga bula na ay nawala ng karne. At dahil nga ni ho medyo marami-rami yung mantika, ayan, kailangan namin gumamit niya ang pangsala para syempre masala naman yung mga mantika. Gawa ng yan ho ay masama sa ating kalusugan. Woo! Tapos are Pero mga kamangyan, tanda ko, hindi pa ako nun sobrang hilig sa maaanghang. Kaya ho, hindi talaga ako nakain ng sisig.
Ay,
Paano ga naman ho, yung ibang luto noong sisig, kitang-kita mo baga yung sili na parang basta na nilagay yung siling green doon.
oy,
Siyempre, ang isip mo na ay pagkaanghang-anghang gayaan. Tapos parang isang beses, gutom na gutom ako noon. Tapos no choice, yun na lang yung ulam.
yun.
Nung unang tikim ko, naging favorite ko na siya. <laughs> Huy, agad-agad naman. Tapos dati, siyempre, bida-bida, nagatry talaga ako magluto, gayaan.
Nung
Unang luto ko ng sisig, grabe ang pagka-effort-effort.
ko.
Tapos sabi ng asawa ni Kuya, si Ate Tintin, para daw salad dahil naparami-rami yung mayonnaise.
Aba, pasensya ka na.
So ayun, bali garni na ho pala yung itsura ng karne mga kamangyan at grabe, sobrang lutong na ho na re at perfect na perfect na ho are na gawing sisig. Natuwa pa nga ni ho ako diyan, gawa ng kahit ang dami naming napapakanina ay marami-rami pa rin ang natira. Medyo kinabahan pa nga ni ho ako ng konti kanina, gawa ng akala ko ho ay wala na kaming aulamin ngayon tanghalian, aroy ah. So ayan, bali nilipat ko nga nilang ho din sa isang lagayan mga kamangyan. Diyan ho alagay yung mga iba pang pampalasa mamaya.
At
Dahil nga ni ho papa kami ng papa kanina, tapos chismisan ng chismisan, ayan nga ni at nakalimutan kong magayat, kaya ngayon pala ang magagayat na rin mga alagay doon. Tapos areho, hindi ko alam kung paano yung luto sa inyo ng sisig mga kamangyan, pero yung agawin ko ho din sa amin ay yung kung paano ho talaga kami maghanda ng sisig. Kung paano ko ipagluto yung aking asawa at mga anak.
kung
Hoy, feeling kala mo naman meron. Alay, kahit ano pa namang klase ng pagluluto ninyo ng sisig o kung ano pa mang putahe, kung yan ho ay inasamahan ninyo ng pagmamahal, yan ay magiging masarap. Ay, for the go. So ayan, sinamahan ko na rin ho pala rin ng lemon, pero okay lang naman ho kung kalamansi. At ngayon ho pala mga kamangyan, ang gusto ko talaga sa sisig ay yung maanghang, kaya ayan, at dinami-damihan ko na talaga ng siling haba.
oh, hindi pa nakontento, sinamahan pa ng siling pula.
Wari ko'y unang kain din na itagaktak ang pawis. Sabi ko nga ni ho din kay nanay ay magtabi na agad noong karne na wala pa na ring sili. Para ho sila ay makakain, gawa ng alam nyo naman yung mga yon ayaw talaga ng mga maaanghang. Tapos ang alam ko mga kamangyan, yung iba hindi man nagalagay ng bell pepper sa sisig.
Tas pero
Pero yata itira pa nung nakaraan ay nakita ko sa kusina kakoy, asama ko na rin din eh. At after ilang minuto ho mga kamangyan ay dinatapos na ako sa paggagayat, kaya inuna ko nang ilagay din ni arehong bell pepper.
din
Dinamihan ko na rin ho pala nalagay ng sibuyas, gawa ng yan yung pinaka-request-request ni Kim. Tapos ayan, nagpisa na rin ho pala ako ng lemon din at gaya ho ng sabi ko, pwede ho ang kalamansi diyan ha.
tas
Tapos naglagay na ako ng siling red at saka ho aring siling green.
ha.
Naglagay na rin ho ako diyan ng konting toyo at syempre arehong mayonnaise. Ay for the go. Tapos ari mga kamangyan, ang alam ko yung iba hindi ho talaga nagalagay ng mayonnaise sa sisig.
Tas
Pero ako ho personally, akala mo talaga, gustong gusto ko ho talaga nung may mayonnaise nga sa sisig.
pero
Ewan ko, parang enjoy na enjoy ko siya. Ay diarit, mekos-mekos na yan insan.
hala.
Bali nalahalo ko lang ho pala yan ng maigi mga kamangyan para manuot naman yung lasa.
Balik
O di ako makapagsalita, akala mo naman chef. At nung sa tingin ko nga ni ho ay okay na, ikinuha ko lang ho, ari bagang parang malapad na kawali dahil nga ni wala kaming sizzling plate.
uy.
So nilagay ko nga nila ang ho din sa may kaunting baga. Tsaka ko ho nilagay aring sisig.
Ga.
Ay for the go. Ay baka ho yung iba sa inyo ay nagataka kung bakit may palagay-lagay pa ako sa garne.
Ay
Gawa ng syempre gusto ko hong maipakita sa inyo arin ng maganda. Tapos sabihin nyo na pwede na talaga ako mag-asawa. Huy, hindi gayon. Lagi nang siningit yung mga gayong bagay. Pero baka naman. Ay diret naglagay lang ho ako diyan ng itlog, lemon, paminta, spring onion.
is
Wow, hindi nyo kaya. May pa-spring onion. At syempre ho, sili.
yan.
At ayan na. Ito na ang Ating sisig ala kamangyan. O ngayon nyo sabihin na hindi pa ako pwede mag-asawa, ako riting ko talaga kayo. Huy, bakit naman inaway? O ay syempre alam nyo naman kanina pa talaga kami inagutom, kaya ayan at niyaya ko na sila kako ay kainin na namin are.
Ay.
At kayo mga kamangyan, alam nyo na yung agaw Indian.
Ay.
Oo na, parinin na ako. Kayo ay magdala na ng bahaw at saluhan nyo kami dini. Ay for the go. Crispy crispy nga ni ho are mga kamangyan at buti na laang at nagawa namin yung gusto naming luto para ho dini sa sisig. Sa totoo laang ho, first time namin gumawa ng crispy sisig dahil yung inaluto namin before ay yung mga normal laang bagang luto sa sisig. Ay sabi ko pa nga ni ho, para mas mapasarap yung aking kain din ay ako ay magkakamay na laang.
Ang.
Buti na nga nilaang din ho at marami-rami pa aring sisig. May pampulutan pa si paring Jun yung mamaya.
Ya.
Nako, makakailang case kaya. Huy! Ay nako, kahit gaano pa ho karami aring sisig, panigurado mamaya ay ubos na rin ari agad. Dahil may ang kain ng mga ari.
Dahil.
Ay hindi ko ho alam kung anong mga alaga na rin sa tiyan, lalo na si Kim.
Ay.
Naku po. So ayun na mga kamangya, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ho ring video, no? O ay hanggang dito na lang ho ang ating video at ako'y matakas-takas muna at gawa ng baka ako na naman ang paghugasin ng pinggan.
No.
Bye-bye, love you. Huy!